Lakad ako, lagyan ko ng nipad. Yan o.
Oo, may nipad.
Hindi ko, pag mag-squat ako, hirap ako eh.
Okay, lagyan mo nipad dahil arthritis. Oh, yan sa tatay, oh, squat siya, hirap.
Ano? Masakit.
Oh. Hindi ka napila niyo, bigla lang sumakit, no?
Wala.
Oh, huwag mo lang tanggalan damit, yan lang ano.
Wala akong pilay. Kaya lang masakit yung dito ko.
Singit.
Oh, sumasabay na rin dito, pati dito.
Oo. Oh.
Nakita ko kayo sa Facebook. Ito hinahanap ko.
Sige.
Perahan lang ako.
Hindi, bigyan ka ng pain reliever.
Wala, wala silbi.
Pain reliever. Yung mga matanda doon.
Siyempre, nabibisa. Tagal-tagal naman. Nagugutom na kami. Ano, ilang oras na kami dito.
Sigawan ka daw doon. Totoo yun?
Totoo yun.
Hindi yung siguro ito. Ang kulang-kulang ka pagkain ng mga laman loob.
Ay!
Oo.
<laughs>
Paborito mo yun, oh. Yan ang banatan mo para gumaling ka.
Sumakit. Sumakit nga.
Ha?
Sumakit nga doon sa laman loob eh.
Oo. Kain kang pares.
Ay.
Paglabas mo doon sa ospital, banatan mo ng pares. Ah, wala. Ganun pa rin.
Tarantado yan, doktor. Mag-inom daw ako.
Oo. Niloloko ka noon.
Si Raul, magbabayan ko to.
Oo.
Kain daw ako dinuguan. Kain ako bopis.
Oo, yun, yun. Oo, yun. Niloloko ka noon.
Si Raul nga.
Oo. Niloloko ka noon.
Kaya pagkain ko sumakit.
Bawal ka na niyan.
Kaya nga eh.
Oo, bawal ka nang kumain mga ganyan, tay.
Si Raul. Uy! Oh.
Bawal ka na niyan.
Tarantado ang doktor yun.
Oo. Kaya balik na balik ka. Ano kumain bupis? Gamot yan. Bawal ka sa mga red meat.
Red pit nga eh.
Bawal ka sa mga...
Ay, kinakain ko ngayon, manok.
Hindi, may mga walang kaliskis na isda.
May kalisis kinakain ko.
Oo.
Saka manok na lang.
Oo. Oo. Ano, sus, arthritis ka. Na, ikaw mahirapan itong problema mo. Ikaw din magtiis nito. Malungkot ka na nito. Oo.
Pasko pa naman.
Oo. Yang apo mo. Ah, mayroon taga-sita ngayon.
Dapat paglampas niya sa may... Ay, bago dumating Tandasora.
Baka wala yun sa ano, motorcycle lane.
Ah, oo. Wala sa mo.
Siguro.
O, kaya nga hindi nagmutos tatay mo. Baka daw madaanan niya, pang kuan lang, pang bus line pala. 5,000 na.
Hindi.
Pag-uwi niya, nadaanan niya ang motorcycle, hindi siya dumaan sa motorcycle lane. Another penalty naman.
Patay.
Patay na sa tatay, naubos.
10,000.
<coughs> Patay, pumunta ko master, puro ako ano, penalty. Upo ka din mo, may arthritis ka, pinakain ka ng mga laman loob, luko-luko yun. Kain ka rin. No. Paborito mo, no, paborito.
Kain din. Sabi doktor eh.
Oh.
Eh ko, may bawal mo sa pagkain. Wala, kainin mo lahat.
Oo, tingnan mo.
Pero,
Eh, loko ka noon, di mo alam, i-search mo. Oh. Para alam mo. Kaya, ba?
oh, yung ano nga hipag ko, naglason, inom ng mga tabletas.
Bakit gusto niya mamatay sa marami sa arthritis?
Boy,
Ikaw, problema mo, arthritis. Di ba?
dinala sa ng biyahe na kumpain.
Ah, sa emergency, nakapila pa rin.
<laughs> Oo. At pila pa rin.
Oh, grabe pala dyan.
Grabe doon. Pila.
Yan, 2028?
Sandali lang yan.
Doon. Kaso wala ng pera.
Wala na.
Lulo, wise now.
Wala pang anak.
Ito anak niya.
Oh, yung dalawang anak mo, ay isa lang anak mo.
Hindi, isa lang. Isa.
Oh, grabe, ang dami. Oh, yaya. Oh, sarap. Na-release, no? Oh.
Ah, sarap.
Sarap, hindi? Oh,
Mm.
tunog, no?
Mm.
Ang daming tunog nun tayo.
Mm.
Sus, grabe. Release. Parang may masmasan si tatay, no? Oh, ganyan tayo.
Ayun.
Oo. Oh, di ba?
Mm. Kanina masakit pag igaganon.
Ano? Oh. Yun! Yun!
Mm.
Pitik! Yun!
Tumunog, oh.
Grabe, oh. Sol, magkasong tatay. Okay yan, marunong ka managalog. Okay na.
Ang pagtayo, pagtagilid.
Tagilid. Tukod siko.
Ganyan. Yan, ganyan.
Tukod, yung kamay mo, tukod mo rin, diyan sa baba.
Ah, dito.
Dito, dito, tukod, dito, dito, dito ka tukod.
Ah, dito.
Yan!
Ah, ganun.
Oh. Hindi ka yata sundalo ah. Sundalo ka nung araw?
Kasi pag, hindi. Kasi pag tumayo ako, diretso eh.
Huwag kang diretso, may pitang ka sa balakang eh.
Oo, ganun.
Oo. Okay na.
Ah.
Pahinga tayo, alam, puro lang tayo trabaho, di ba?
Mm.
Oh, nandiyan si Mumu, no?
Medyas, Jel. Malamig semento. Angel.
Just.
Okay na ba?
Ito tayo, kunin ko ito tayo. Medyas mo tayo.
Bago mapag
Break muna ako.
Mm.
Ang tradisyonal, bihira na ngayon mahanap mo ako.
Yan, ang sarap po.
Alam mo na, bihira na mahanap ako. Kaya kahit si tatay, yung kanina pinakauna.
Gusto-gusto niya eh.
Oo.
Nagkwentuhan pa nga masarap.
Senior na yon eh. Sabi niya, matagal kang hanapin, master, mga ganyan sa'yo. Patay ng kadalasan. Alay.